Sorry ah. Sige, tuloy mo lang yan. Aalis na naman ako eh.
No, no, okay lang. Okay lang. Nagulat lang ako. May nakikinig pala sa akin. Ah, Sarah, I just wanted to thank you. Dahil sa'yo, kaya ako nakilala ang tatay ko.
Ano ka ba? Wala naman akong ginawa eh.
You may not be aware of it, but ikaw nagbigay sa akin ng lakas ng loob para harapin ko ang katotohanan. Salamat.
Wala yun.
So, ah, uh, may request ka ba?
Wala. Eh, lahat naman ng tinutugtog mo maganda eh. Saka na-enjoy ko yung pagpapiano mo. Siguro ang hirap-hirap na, no? Pero pag ikaw yung gumagawa, parang ang dali-dali lang.
Ah, hindi. Kasi bata pa lang ako, natuto na ako magpiano. Ikaw ba? Gusto mo matuto?
Ako? Naku, wag na. Mahirap yata yan eh. Mahirap yan. Wag na, hindi ko kaya.
Kaya mo to, ano ka ba?
<laughs> Hindi talaga. Hindi ko kaya.
Huwag ka na mahiya. Akin na to. Baba mo muna yan. Halika na. Come, come on, kaya mo to.
Hindi ko kaya to.
Umupo ka na. Ayan. Alright. So, una-una dapat, posture. Super important yan. Alright? Ayan. Tapos yung kamay mo, shoulder mo. Relax mo, okay?
Bakit?
Wala na.
Ah, alis na ako. Gabi na eh.
Ha?
Sige.
Ah, teka lang. Ah, papatid na kita. Sige na.
Hindi, wag na. Saka salamat nga pala sa pagturo ah.
Hindi, hindi, Sarah. Malayo yung gate sa bahay. Mahirapan ka. Tsaka gabi na, oh. Sige na. I insist.
Salamat.
Sige lang.
Salamat ulit ah.
Bakit?
Pwede namang si Mang Erning na lang maghatid sa akin pero sumama ka pa.
Hindi, okay lang. Nakaka-bored na yun kasi sa bahay, eh. Tsaka, at least ngayon may rason ako para makalabas.
Oy! Sarah!
Lionel! Hinatid ko lang.
O, tapos mo na ihatid. Alis ka na. Sarah, halika na. Pasok ka na dito sa bahay.
Una na ako, ha?
Ingat ka.
Good night pala.
Good night.
Sige, good night.
Sunduin sana kita eh. Wala akong sasakyan eh. Ano kaya nakain nun? Ba't ka hinatid pa uwi? Uy! Anong nakain nun? Ba't ka hinatid pa uwi?
Wala. Ewan ko sa'yo. Istorbo kay.
Istorbo pa ako. Ang tagal yung nagpaalamanan.